Maraming tao ang daladala ang salitang Moro at karamihan sa kanila ay kontento na na tawaging isang Moro. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman ang kwento sa likod kung bakit sila tinawag bilang Moro.
Uh, ananda bangka kinabutulan sa kita sa Moro nakanakit pa mga nanin. Nakanakit pa mga nanin.
Alam niyo ba na ang salitang Moro ay ginamit ng mga Kastila bilang pangyurakan, panglait sa atin bilang isang mamamayang walang pag-usbong, traidor at mangmang, sa madaling salita ay mababang uri. Kaya mapapaisip at mapapatanong ka na lamang, bakit natin tinanggap ang salitang Moro gayong masama pala ang kahulugan nito? Pero huwag ka, dahil ito'y may makasaysayang dahilan kung bakit. Imbis na iwasan natin ang salitang Moro, ay bagkus ginamit pa natin to bilang matatag na pagkakakilanlan nating mga Mindanaoan, at ito ang pag-uusapan natin ngayon.
Forgotten by history of Bangsamoro.
Ang salitang Moro ay galing sa salitang Latin na Mauri o Maurus na ang ibig sabihin ay mga tao mula sa kanlurang bahagi ng Hilagang Afrika, partikular sa Mauritania na isang Roman province noon na sakop na ngayon ng Morocco at Western Algeria. Ayon sa tala ng kasaysayan, bago pa man dumating ang Islam sa Hilagang Aprika ay ginagamit na ang salitang Mauri o Maurus at hindi pa ito konektado sa usaping relihiyon dahil dumating ang relihiyong Islam sa Hilagang Aprika taong seventh century at ang salitang Mauri ay nag-i-exist na noong kapanahunan pa ng second century o mas maaga pa. Dahil ang salitang Mauri o Maurus sa pangkalahatan, madalas nila isalarawan sa kulay at kultura ng mga tao sa Hilagang Aprika dahil sa pagkakaroon nila ng kayumangging balat, kaya ginamit ang Mauri bilang pagsasalarawan ng mga Romano sa mga tao sa naturang lugar. Ngayon ang tanong, bakit ang salitang Mauri o Maurus ay naging salitang Moro or Moros? Well, ganito yan mga kaibigan. Bago pa man maganap ang pananakop ng mga Muslim sa bansang Spain, ay isa na ito sa bansa na tinatawag na Iberians o Celtiberians. Hanggang sa dumating ang mga Romano at nasakop nila ang bansang Spain at tinawag silang Hispano-Romano o bansang Romanized o impluensyado ng Imperyong Romano taong two hundred B C E hanggang four hundred C E. Hanggang sa dumating ang mga Germanic tribe na tinawag na Visigoths na nagtatag ng Visigothic Kingdom of Hispania na siyang nagpabagsak sa kaharian ng mga Romano sa Spain. At tandaan, ang Spain sa mga taong yan ay isang bansang napasailalim sa relihiyong Kristyanismo.
At sa panahon ng Visigoths din, nasakop ng mga Muslim ang bansang Spain sa pangunguna ni Tariq ibn Ziyad na nangyari sa taong seven eleven C E sa Strait of Gibraltar at tinalo ang Visigothic King na si Roderick. Kaya nang tuluyang masakop ang Spain ng mga Muslim, kaya dito nila tatawaging Moro ang mga Muslim dahil naniniwala sila na ang mga Muslim ay mortal na kaaway ng kanilang pananampalataya. Kaya dito na natin maiuugnay ang tanong kung bakit ang mga tao sa Mindanao ay tinawag na Moro, ngayon ito'y katawagan sa mga Muslim na sumakop sa kanila o sumakop sa Spain mula sa hilagang bahagi ng Aprika. Matatandaan na dumating sa Pilipinas sa mga Espanyol taong fifteen twenty-one sa pangunguna ni Ferdinand Magellan kasama ang tagasulat ng ganap sa paglalakbay niya na si Antonio Pigafetta, at nagpatuloy sa paglalakbay ni Magellan nang ito'y namatay sa kamay ng grupo ni Lapu-Lapu sa lugar ng Mactan, Cebu na si Juan Sebastian Elcano. Sa pagdating ng mga Kastila sa Pilipinas, partikular sa lugar ng Mindanao, ay nakita nilang sibilisado ang mga tao rito at may mga Muslim na kaharian sa Mindanao at Sulu, gaya ng Sultanato ng Sulu at ang Sultanato ng Maguindanao, kaya tinawag din nila itong Moro tulad ng pagtawag nila sa mga Moors ng Europa. Nahalintulad ng mga Espanyol ang mga tao sa Mindanao sa mga Muslim na Arabong sumakop sa kanila dahil hindi nila lubos akalain na may mga Muslim na sa Pilipinas, partikular sa lugar ng Mindanao, dahil parehong matatapang at kalaban ng kanilang pananampalataya. At sa tinagal-tagal ng panahon na tila bangungot sa kanila ang mga Muslim dahil mahigit pitong daan at walumput isang taon sila napasailalim sa kamay ng Muslim Moors mula taong seven eleven C E hanggang fourteen ninety-two. Kung tutok ka sa panonood at umabot ka sa punto ng video na ito, ay mapapaisip at mapapatanong ka rin na hindi pala masama ang orihinal na kahulugan ng salitang Moro dahil ang salitang Moro ay ginamit lamang bilang pagkakakilanlan ng mga mananakop na Muslim sa Hilagang Aprika. Kaya paano naging panlait ito sa mga tao sa Mindanao gayong wala naman palang masamang kahulugan ito sa orihinal na kahulugan? Well, ganito yan mga kaibigan, lagi natin pakatandaan na mula pa man sa umpisa, galit na ang mga Espanyol sa mga Muslim dahil ang tingin nila sa mga Muslim ay kaaway ng Diyos nila, mananakop, mapusok, bandido, rebelde o mamamatay tao, at itinuturing din nila na ang mga Muslim ay parte ng madilim na kasaysayan nila. Kaya basta Muslim pa sa kanila ay talagang hindi maganda ang pakahulugan nila rito. At pinaniniwalaan din ng mga historiador na ang pagkakatawag nila sa mga tao sa Mindanao bilang isang Moro ay parte na rin ng mga taktikang panggera nila dahil gusto nila iukit sa kasaysayan na ang mga taong tinawag nila bilang mga Moro ay may rason para sila'y pulbusin dahil anya nila kaaway ito ng kanilang Diyos, kaaway ng kanilang pananampalatayang Kristyanismo, kaya may sapat na dahilan para ang mga Moro ay pwede nilang ubusin na hindi sila magiging masama sa mukha ng kasaysayan.
para pagtakpan ang kanilang maitim na balak dahil sa inaakala nila na madali lang nila masakop ang Mindanao, ngunit sila'y nagkakamali dahil ang mga tao sa Mindanao at bawat tribo sa Mindanao ay handang maghurimentado para sa kanilang pagkakasarinlan. Noon pa man ay alam na ng mga edukadong Moro ang tunay na kahulugan ng salitang Moro, na hindi naman talaga ito nangangahulugan na masama sa orihinal nitong kahulugan, ngunit sadyang pangahas lang at bias ang mga Kastila hanggang sa panahon ng mga Amerikano.
Kagina no no makoma sa Espanyol sa salkita niya na na yan yan nauma na mga Muslim na bali uh, ini-equate niya sa kano uh, kontra nilan ang mga kuana, mga Muslim lo sa uh, magsatampal sa Middle East. Uh, tumanto aron ang mga Moors, mga mga kuana. Bali, ito ay sabapin inabaduan sa mga lukas ano sa mga Moro, kagina uh, Muslim sila. Kung di ka na sila Muslim, na di tanong kabaduan sa Moro.
Kaya imbis na iwasan ang salitang Moro ay mas niyakap at ginamit pa ito ng mga Moro dahil naging simbolo ito ng tinatawag na pagkakaisa tungo sa isang pagkakakilanlan at naging mukha rin ito ng tapang, dangal at katarungan ng mga Morong nakikibaka, nakikidigma para sa kanilang tinatawag na kasarinlan at pagpapahalaga sa kanilang relihiyong Islam. Kaya ang sabi ng mga Moro, total Moro ang tawag niyo sa amin, Moro rin ang magpapabagsak sa inyo. At hindi yon naging imposible sapagkat kahit anong gawin ng Espanyol hanggang sa Amerikano, hindi napasakamay ng mga mananakop na ito ang Moro sa loob ng mahigit apat na raang taon na pagtatangka nila. Hanggang sa mga makabagong panahon ng pakikibaka ng mga Morong tagapagtanggol ng karapatan at para sa tinatawag na self-determination mula sa naunang mga mandirigmang mga dato at sultan ng Sulu at sultan ng Maguindanao hanggang sa mga grupong binuo ng panahong mapanakit katulad ng Black Shirt, Top ninety, Top three hundred mula sa Muslim Independence Movement na grupo hanggang sa nabuo ang Moro National Liberation Front sa pamumuno ni Nur Misuari hanggang sa tumiwalag si Salamat Hashim, Allahu Yarhamu, na kalaunan naging founder ng Moro Islamic Liberation Front hanggang sa nangyari ang madilim na ganap sa rehiyon ng Mindanao katulad na lamang ng land grabbing, malawakang massacre gaya ng Bud Dajo Massacre, Jabidah Massacre at iba pa na naging mitya para tanggapin natin ang salitang Moro bilang isang salitang tagabuklod ng layunin at pagkakakilanlan na siyang tumatak sa kasaysayan na basta Moro ay matapang at handang mamatay sa kahit anong paraan, makuha lamang ang karapatan nitong matagal na ipinagkait, niyurakan at dinungisan ng mga mananakop.
mula sa panahon ng mga Espanyol, Amerikano, hanggang sa kasalukuyan at mapang-aping Pilipinas. At kung kilala niyo ang pangalang Salah Jubair o sa katauhan ni Mohagher Iqbal na may akda sa aklat na may pamagat na A Nation Under Endless Tyranny, na kung saan napasailalim dito ang kanyang pananaw patungkol sa kung bakit natin tinanggap ang salitang Moro. Anya, sa kabila ng negatibong pinagmulan ng katawagang Moro, tinanggap ito ng mga Muslim bilang simbolo ng kanilang pagkakaisa, kasaysayan at pakikibaka laban sa mga mananakop. Ito'y naging pananda ng kanilang kolektibong pagkakakilanlan, hindi bilang mga alipin ng kolonyalismo, kundi bilang mga anak ng lupang ipinaglaban na may karapatan, dangal at pananampalatayang hindi matitinag. Ngayon, ang salitang Moro ay hindi lamang isang bansag, isa na itong pananawagan sa pagkakaisa, sa hustisya at sa karapatang maging malaya. Ang salitang minsang ipinukol na insulto ay naging sagisag ng katatagan. Ito ang diwang Moro, pinanday sa dugo, pananampalataya at dangal. Dangal.